Good morning guys! Nandito na naman tayo ngayon sa pag-prepare ng ulam natin for today. Ayan o, oh, mag-prepare ako ng isda. Kakaibang uh, natutunan ko sa ibang bansa. Ito. Dahil meron pa kaming stock na isda na ganito siya oh. Yung maitim na isda na ang tawag dito ay, ayan, mulmol. Mulmol ang tawag ng Ilocano. Ilocano. Ayan. Malinis na, nalinisan ko na siya. Ayan. Ayan guys. So, ang ginagamit ko ngayon ay ganito. Ayan. Ayan. Tatanggalin ko itong mga ano niya. Malalaking sungay. Ayan. Ayan. Ito. Alam nyo guys, dati na hindi ko alam talaga maglinis ng isda. Wala akong kaalam-alam. Kasi nung bata ako, hindi ganito ang nililinisan ko kasi malapit kami sa dagat. Yung tatay ko nanghuhuli ng isda. Pero walang ganitong kalakihan na inuulam namin. Bihira lang kasi maliliit lang yung nakukuha niya eh. At saka may mga isda na iba pero hindi ganito kasi ito yung mahal na isda ngayon. Mm-mm. Oh, ito. Ibang kulay niya ay may blue. Ayan. Ayan. Parang yung mga display lang na isda pero masarap to eh. Ayan. Ayan. Ayan siya. Hmm. Tinatanggal ko ito para magkasya sa loob ng kaserola ko. Ganyan siya. Ito siya. Mahilig talaga ako guys sa pagluluto kahit hindi ako masyadong marunong pero natutunan ko talaga magluto sa ibang bansa nung nagtrabaho ako. Ganito siya. Yung mga amo ko kasi mahilig talaga sila sa isda. Ayan. Italiana siya eh. Ayan. Ayan guys. Ganito. Pero kakaiba ang, ang lasa ng ibang ibang country, ibang bansa. Masasarap kasi bagong huli eh, yung mga isda. Masarap. Kadalasan niluluto namin ay grilled fish, mga ganun. Mga inihaw. Yan ang mga kadalasan na niluluto namin. Pero hindi ako nagluluto ah, kasi hindi ako marunong. Pumupunta lang ako sa kusina para tinitingnan ko kung paano sila maglinis. Hmm. Ayan. Ngayon, ulitin ko ulit yung paglinis. Kasi inalnawan ko siya, hinugasan ko siya ng asin.
Asin at saka suka. Ayan guys. Ayan, ganyan siya. Ayan. Ayan. Ganito siya. Ayan. Kailangan matanggal yung lansa niya sa loob. Kasi yun ang nagpapabaho sa isda eh. Ayan. Meron pang natitira. May natitirang, ayan sa loob niya oh. Kung tingnan niyo sa loob niya oh. Ayan. Merong natitirang itim na dumidikit pa oh. May mga dumidikit pa.
Amboy, inumin mo na yung coke dyan.
Ayan.
Naluluma na.
Ayan.
May baso ka?
Ganun siya oh. Ganyan oh.
Baso mo yan?
May mga dumikit pa oh na itim na na itim sa loob.
Ano ko na to sa'yo, no? Okay na.
Ayan.
Maluma na.
Ayan siya. Kaya kailangan kutkutin yung nasa loob niya.
Oo nga.
Ganyan siya oh.
Mm. Pwede pa? Ito, ito? Ito?
Ayan, ayan. Ayan siya guys. Tingnan niyo siya. Ayan. Ayan. May mga itim-itim na dumikit pa sa loob ng katawan ng isda. Ayan. Ayan.
Hmm, pwede pa.
Ayan. Ayan. Tingnan niyo, marami pa akong nakuha na ano, na itim sa loob. Ayan. Ayan.
Malamig, oo.
Ayan. Ino-open ko yan para mabuksan ko.
Ibigay mo ako isa.
Ganyan. Ganyan siya. O, tingnan nyo sa loob. O, ganyan.
Share tayo ng
O, tingnan nyo, marami pang nakadikit na kakaiba. O. Ayan. So, kailangan natin tanggalin yung isa nakadikit dito. Ayan, o, yung parang asang. Ayan. Ayan. Saka yung, saka may ibang amoy ito kapag matagal na. Matagal na naka-stock sa freezer. O, oh, tingnan nyo, oh. Meron pa siyang naka, kadikit. Ayan. Meron talagang nakadikit. Ayan.
Dalawa ko ng buksan.
Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Binubuksan ko siya, ganyan, para makita ko yung lulutang. Ayan. Hindi mo makukutkot sa ano eh. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo paano maglinis ng isda. Ayan siya, meron siyang kakaiba sa loob. Ayan. Ayan, kailangan mo nang linisin sa loob. Kasi meron siyang kakaibang amoy kapag tumatagal sa freezer na. Kahit luto na. Kahit luto na, hindi mo talaga matatanggal yung amoy kapag hindi masyadong malinis. Ayan. Ayan siya.
Ang daming baso dito. Alam mo bang baso mo dito?
Yung mga iba, ang ginagamit namin noon ay lemon. Pinipiga namin yun para panglinis. Ayan. Ayan.
Dumidikit eh. Ngayon, dahil gusto kong ano, gusto kong ma, gusto kong ma-check yung ano.
Huwag mo. Huwag galawin ko, ha?
Andito yung preparation ng, ayan. Wait lang. Ayan.
Basta.
Ayan. Ito. Nag-off na at uh, ayan.
Wala, wala.
Ang ginagawa ko kasi ito, ino-open yan. Kasi, yung gills niya na ano, ayan, nakadikit. Ayan, ayan na siya. Ayan na. Marami pang natira, kahit sabihin mo na malinis na, marami pang natira. Ganyan siya. Ayan. Marami pang natira na mahina kasi ang tubig. Ayan. Ayan. Ngayon, dahil uh, isang beses pa, alnawan ng suka. Ayan, maglalagay tayo ng panglinis sa loob. Kasi ito kapag, uh, ayan, babanlawan natin yan. Ito, white vinegar ito ah. Inadirect ko talaga sa loob-loob. Ayan. Para mababad yung lasa, yung amoy. Maamoy talaga sa loob. Ayan. Ganyan. Ganyan siya. Ayan, oh. Ayan. Ito guys, mat, ma, maano. Ayan. Pwede mong kutkutin sa mga kutsara yan. Gagamitin mo yung mga teaspoon pang tanggal. Pero madudurog kasi kung yun ang pangga gamitin mo pang kutkot o tanggalin yung natirang, ayan, ayan siya. Ayan. Yun lang para mawala yung amoy. Ayan. Mahina kasi ang tubig sa amin ngayon. Walang tumutulong tubig. Kaya tubig talaga ang problema sa amin. Kaganitong weekdays, wala na. Nawawalan na kami ng tubig. Mahina ang tubig. Kaya yung isang faucet namin, dyan kami kumukuha ng tubig. Pero dito sa lababo, sa sink namin, nakadirect yung tubig. Mahina. Ayan.
Ito guys yung uh, anuhan ng tubig namin, source ng tubig namin. Nilalagyan namin to talaga ng ano, ng face mask na hindi pa nagamit. Kasi yung source ng tubig, nandoon yung pinakamaduming tubig, yung tubig na maitim galing dyan sa kung saan nanggaling ang tubig. Madumi talaga, hindi ko alam kung saan nila kinukuha. Ayan. Ayan, paunti-unti lang yung tubig niya. Pero it's okay na, patapos na. Mag-prepare lang ako ng ilalagay ko sa loob. Ayan. Ito sa ibang bansa, ang ginagamit namin ay nilalagay namin kasi ng lemon sa loob. Lahat ng ingredients na nandyan na sa loob ng mga nahalong na katulad ng sibuyas, lemon. Ayan, nandyan na lahat. Ayan. So, kailangan ko pang tanggalin ito para malinis itong paglagyan ko ng mga ingredients ko. Ayan. Mahirap mag-prepare ng ano, ng isda. Lalo kapag time ng tanghalian, cooking time, mag-prepare ng lunch time. Maraming trabaho. Uh, ayan. So, kailangan natin linisin ito para ano.
Lemon, empanada, empanada, empanada.
Ayan.
Okay.
Ayan na. Ayan. Ayan. At uh, tingnan nyo guys yung prepare ko na sibuyas.
Uy.
Ayan. Ayun na kasi ang tubig. Masina talaga ang tubig. Ayan. So, ang gawin natin ngayon, ayan. Ito, mag-prepare ako ng, ayan, para makita niyo. Ito yung lemon. Ah, lemon. Ito siya. Ayan. Ayan. Ikakat ko siya ng ganyan, oh. Tatanggalin yung, kailangan matanggal yung buto kasi mapait kapag hindi natanggal ang buto. Ayan. Ikat mo ng ganitong kalinis, yung manipis lang, yung ganyan lang kanipis. Ayan siya, oh. Ganyan.
Doon ka umupo, Amboy, oh. Mas malamig.
Ayan, ganyan siya. O kung gusto nyo naman ng mas maliit, pwede nyong liitan. Ganyan siya. Para yung ano, yung lasa ng lemon pupunta sa loob ng isda.
Nasira pala yung kanyo, electric fan. May bagsak niya, kuya.
Ayan.
Na ano niya, Dad, pina...
Ayan na. Ayan siya.
Pinagawa?
Oo, Dad.
Ayan. Ganyan kanipis. Oh. Tatanggalin, make sure ma matanggal yung buto niya kasi ang buto ng lemon mapait. Masamang lasa yung buto ng uh, lemon kapag napunta sa isda.
Saan niya daw kunin?
Kailan, ganyan siya.
Dad, pina ano niya, Dad.
Hindi ko pa alam. Pinagawa.
Ayan. Depende sa ano, sa klase ng uh,
Bakit nabali?
Hindi, Dad, yung...
Bali?
paghiwa kung anong gusto mong klase.
Yung ano niya, Dad, yung ano niya, oh, yung...
Noon? Ito?
Yung...
Bilog?
Yung ano niya, Dad.
Umiikot?
Um, grrrr, ano, Dad, grrrr, sabi niya.
Oo. Yung horn.
Ayan.
Oo.
Tapos, yung binuksan na namin ay nabali.
Nabali yung umiikot?
Ayan.
Yung umiikot.
Ngayon, ang gawin natin
Yung nabali.
Oo.
ay,
Hindi ko alam kung ano niya, Dad.
ang gawin natin ngayon,
Gagawin na lang. Oo.
ayan, kailangan kong i-separate ito. Kailangan kong, ayan, tanggalin. Tinanggal ko na yung buto kasi mapait talaga yung buto niya. Ganyan. Ito. Ngayon, meron akong mga sibuyas. Ito yung ano niya, yung maanghang. Ayan. Cut mo ng ganyan. Ganyan siya. Parang ganito ay pag-prepare talaga ng grilled fish. Yung uh, parating linuluto sa mga sa Middle East kapag may uh, Ramadan, ganyan. Tuwing Ramadan kasi, pumupunta kami sa Kuwait noon. Kasama ko ang amo ko, doon kami mag-celebration ng Ramadan, special Ramadan. Ayan, doon ko natutunan ng gumawa ng ganito. Pinapanood ko talaga yung mga kapwa Pilipina na nagluluto, kung paano yung preparation ng pagluto, hanggang natuto ako. Kapag ako ang magluto ng ulam ko, alam ko na yung ginagawa ko. Ako yung magluluto sa sarili kong ulam. Kasi may sarili akong kusina, sariling lutuan. Ayan, kung kasi ang tayong sanay na sa ano, sa hirap pagpunta natin sa abroad, dapat masanay tayo magluto, alam natin magluto dahil walang magluluto sa atin doon kung hindi sa sarili natin. Ayan. Maging independent ka talaga kapag uh, umalis ka sa bansa at pupunta ka sa trabaho. Ayan. Doon ay uh, kailangan mong talasan ang mata mo doon kasi mga kapwa Pilipina, nagsisiraan sila sa Pilipina to Pilipina. Nag-aaway sila dahil gusto nilang mga iba, ah, fuera de los buenos, yung mga iba,
Hindi nalulubat ko, Dad.
Na?
nagsumisipsip sila sa amo para
Ginawa mo?
Hindi, Dad.
magkaroon sila ng impluwensya.
Binili ko, Dad. Hindi nalulubat.
Ginawa? Nakatali ng ano?
Eh ngayon, ganun ang experience ko sa nakita kong,
Tali? May baterya sa loob?
Oo, Dad.
ganun nakita ko sa experience ko sa mga kasama ko noon.
Dalawang pili. Oh, ikaw na lang nagdikit. Oh, oh.
Oh.
Sa trabaho. Kasi iba ang trabaho nila,
Maganda ito, yung dalawa, oh.
Walang kuryente.
nasa bahay sila, ako nasa trabaho ako
Pag walang kuryente.
Hindi nalolobat.
sa jewelry.
Kagabi pa to ba?
Mhm.
Magtatrabaho ako sa shop from uh, eight o'clock ng eight o'clock ng umaga, aalis na ako, pupunta na ako sa shop, sa jewelry.
Ginagamit mo pag matutulog na kayo? Oh, maganda yan. Pag gising mo, iihi ka. Mhm.
Pagkatapos, ayusin ko yung mga inventory.
Ayun, ganun pala.
Ayan, i-check ko yung mga kailangan namin ibenta, yung nawawala, at saka yung incoming and out na product namin. Kapag Saturday, day off ko kasi ang Friday, diyan ako nagpo-focus, pumupunta sa kusina. At uh, pinapanood ko yung mga kasama nating Pilipina na nagtatrabaho sa loob ng bahay ng amo ko. Nagluluto sila ng iba't ibang putahe ng Arabic. Ayan. Pero nang pumunta na ako sa Italy, wala na, hindi ko na nakita. Iba, iba na ang kultura sa Italy kasi open country ang Italy. Lahat ng gusto mo makakain mo doon, walang bawal. Kasi may sarili ka namang bahay, sarili kang kusina, sarili mong gastusin. Pero ang kagandahan sa Italy ay libre doon ang hospitalization sa mga medication mo. Kapag O F W ka, covered ka talaga ng gobyerno. Depende sa amo mo kung gusto mong i-renew ng ano, pwede rin. Pero as long as magbabayad ka ng tax, magbibigay talaga sila ng libre. O lalo yung mga hindi na naka-renew ng kontrata. Mga overstay talaga doon marami. Doon mo makikita ng hirap ng Pilipino na gustong kumayod. Nagtatago sila sa mga ibang bahay. Kasi ayaw nang i-renew ng mga amo nila, gusto pa nilang magtrabaho. Hindi na i-renew kasi mga kuripot din yung mga Italiana. Kung hindi ka talaga marunong makisama sa amo ay wala. Hindi ka mabubuhay sa sinasabi nating O F W abroad. Ang alam kasi ng mga tao kapag nandun ka na, marami ka ng pera. Hindi na alam ng hirap ng trabaho doon. Halos gawin mo ng araw yung gabi para makapagtrabaho ka. Ganyan. Ayan. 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 Ngayon, ito lalagyan ko siya ng asin. Lalagyan ko ng kaunting asin. Para ilagay ko sa loob ng na ito lang siya. Ayan siya, ganyan lang siya. Ayan. Tingnan nyo guys kung paano ko gawin. Ganito siya. Malinis ang kamay natin pag mag-prepare tayo ng ulam kasi magkakasakit ang tiyan natin. Ganyan.
Kasi sa ibang bansa, gumagamit kami ng gloves kung mag-prepare kami ng pagkain. Eh, dito naman, tayo, kami-kami lang naman sa bahay, sarili natin pagkain. Dapat maayos ang pag-prepare. Tayo ang kakain, dapat malinis. Ayan, ganyan siya. Ito na yung minix ko na lemon at saka ito, yung ma, ano, maanghang na sili. Ayan, ganyan siya. Ito, nakaready na yung kaserola ko. Ayan, ganyan siya. So guys, ganyan. Ang gagawin ko ngayon, para hindi ma, maano, ma, ayan, ayan siya. Wait lang. Ang gagawin ko ngayon guys ay maghihiwa ako ulit ng isang lemon. Ito. Gagawa ko ng isang lemon. Ayan. Ito naman ang shape niya ay pabilog. Hindi ko hahatiin ng ano. Kasi yan ang ilalagay ko sa loob ng kaserola para yung asim ay ma-absorb ng uh, isda. Ito siya. Ganito ang shape. Tatanggalin yung ano, tatanggalin yung, ayan, tatanggalin mo yung buto. Ganyan. Ang ganda o, ganyan kabilog yung, ayan, ganyan siya. Kasya na yung isang ganito. Kasya na sa tatlong isda. Ayan. Yan lang naman ay panlasa niya para hindi siya masunog o yung asim pupunta talaga sa loob ng isda. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Ayan. Medyo makapal yung iba kasi hindi ko na mahiwa kasi makapal itong skin, yung balat ng lemon. Ayan. Ayan. Dito sa Pilipinas, ang mahal ng lemon. Kaya nung natira na ako sa Italy, nagtanim talaga ako ng lemon.
Meron akong tanim na isang lemon, maliit pa lang, meron na siyang bunga. Nung iniwanan ko yung tanim ko, meron na siyang bunga. Nakakuha ako siguro ng twenty na bunga yung bunga bago ako umalis. O more than. Kasi everyday, tinicheck ko talaga yung garden ko. Kung may bunga na. Ayan. Ayan lang guys. Oh. Papakita ko sa inyo mamaya yung arrangement ng isda. Pero ganito siya. Dahil yan, nakat ko, kinat ko kasi gusto kong malinis yung loob niya eh. Pero ito, meron siyang sa loob. Ganyan siya. Ganyan. Ganyan. Oh. Ganyan. Lalagyan mo talaga ng lasa ng lemon. Ayan, oh, natanggal na yung ano. Ayan. Pero ito, dahil hindi natanggal yung ulo, sisiksikan natin ng lemon. Ayan. Para yung lasa ng lemon, papasok talaga sa isda. Ayan. Ayan. Para masarap. Ayan. Tatlong piraso lang ito, itong lulutuin natin ng isda. Ayan. Malalaki na din. Dahil may natira na ito na rekado, yung nahiwa na na, ilalagay ko sa top ng mga isda na ganyan. Ayan. Ganyan lang siya guys. Oh. So, ayan. Ayan siya. Dahil meron pa siyang kulang, yung luya, kailangan kong uh, tadtarin ng maliliit. Kailangan ko ng luya para sa, ayan, buti dito sa atin ay ang luya ay mura lang. Ayan, everyday akong kumukuha ng luya kapag pumupunta kami sa palengke. Yun ang talaga ang hinahanap ko. Dahil araw-araw akong nagluluto. Hindi ako makapagluto na walang luya kasi yun ang flavor talaga ng ulam kapag naamoy mo na yung luya, ay mabango na, ang sarap na yung amoy. Ayun, ganyan lang. Ayan. Actually guys, hindi ko ako talaga marunong magluto. Talagang tiningnan ko talaga yung mga recipe ng amo ko. Dahil marunong siyang magluto at hilig niya talagang magluto. Kahit minsan naman ay hindi naman perfect yung pagluluto namin. Talagang gusto niyang matutong maging kusinera.
Kasi every Friday, may mga bisita sila sa bahay nila. Pagkalaki-laki ng bisita, ang dami nilang bisita sa Friday. Kasi yun ang uh, free day eh, sa Kuwait, sa mga Arab countries. Lalo nung natira ako sa Dubai, kapitbahay namin ay mansion. Ay, ang ingay-ingay, nakikita namin sa Friday. Ang Friday ay walang pasok sa trabaho, nakatutulog pa ako sa umaga na. Nandyan na yung mga bisita ng mga kapitbahay namin. Ang ingay-ingay. Maririnig mo talaga yung eleven thirty, mag-uumpisa na yung prayer time sa Arab country.
Ito yung laman niya.
Yan. Ito guys.
Oh, yun yung cell. Ay, apat na baterya.
Ayan. Ganito guys.
Mm-hmm.
Ganyan.
Yun. Mm-hmm.
Ito guys, dahil uh, marami ang proseso ng pagluto ng isda. Ganito ang pag, uh, paghiwa ko, ganyan. Ganyan siya. Kahit anong hiwa, basta maliliit pa kasi. Kasi kung kapalan mo yung hiwa ng luya, wala, hindi mo ma-absorb na yung lasa o amoy ng luya sa isda. Ganyan. Ganyan siya guys. Ayan. Ayan. Ito siya. Siya. Ayan. Ganyan. Ito. Kagandahan kasi sa atin, malapit tayo sa dagat. Maraming preskong isda na nakikita natin sa palengke. Ayan. Ayan. Ayan guys. Guys, ito ipapakita ko ka sa inyo kung ano. Ayan na yung, ayan, ayan. Nakikita nyo, ayan. Ayan na. Ayan na, oh. Ayan na. Ayan yung preparation ng pagluto ko. Ganyan siya. Ayan. So, thank you guys.